Ito na yata ang pinakasikat na halaman sa buong mundo.
Moringa plant is a summer season plant and have amazing health benefits.
Pero bakit nga ba ito naging sikat? Anong meron sa mga halamang ito? What's up guys? Ngayong araw ay pag-uusapan natin ang tungkol sa halamang ito na dahil nga sa kasikatan nito ay tinawag itong Tree of Life o puno ng buhay. Dito sa Pilipinas, madalas din itong tawaging Miracle Tree. Pero bago natin pag-usapan ang napakaraming benepisyong makukuha natin mula sa halamang ito, ay kilalanin muna natin ano nga ba ang halamang ito. Ang halamang ito ay tinatawag na moringa oleifera o mas kilala sa tawag na malungay. At alam nyo ba na seven times itong mas maraming vitamin C kumpara sa orange, four times na mas maraming vitamin E kumpara sa carrots, four times na mas maraming calcium kumpara sa gatas, two times na mas maraming protein kumpara sa yogurt, three times na mas maraming potassium kumpara sa saging, three times na mas maraming vitamin E kumpara sa spinach, at three times na mas maraming iron kumpara sa spinach at almonds. Kaya nga napakahalagang ikonsumo natin ito araw-araw dahil ito ay mayroong anti-diabetic property, anti-inflammatory property. Tumutulong din ito na mapababa ang ating cholesterol level at na tumutulong din na mapalusog ang ating puso. At nililinis din ito ang tubig sa ating katawan para maging alkaline. Paano nga ba natin makukuha ang sustansya mula sa halamang ito? Pwede tayong gumamit ng moringa soup. Sa ibang bansa, ginagamit din itong tsaa o ginagawang tsaa. Kung hindi ka naman mahilig sa tsaa at soup, kagaya sa ating mga Pinoy, simple lang, pangsahog sa gulay. Mas okay na yon kumpara sa gumastos ka ng libo-libo para lang bumili ng mga moringa capsule at mga moringa supplements para lang makuha ang mga sustansyang meron ang malungay. Pero pwedeng gulay lang. Sa simpleng gulay, nandun na lahat ng sustansya.
Paano nga ba paramihin ang moringa? Unang-una, pwede tayong gumamit ng mga buto nito. Pagkatapos mag-germinate ay pwede nang itanim. Pwede rin tayong gumamit ng mga branches nito o sanga para itanim. So napakadaling paramihin ng halamang ito. Mas maganda kung mayroon tayong tanim sa ating bakuran o sa mga bakanting lote na malapit sa ating bahay. Kung wala naman tayong lote at nangungupahan lang, pwede tayong magtanim sa mga bakanting container o sa mga paso. Kapag mayroon tayong itinanim na malunggay sa ating tahanan, ay sabi nga nila mayroon kang sariling botika. At alam nyo ba, makakatipid ka rin dahil umaabot ng fifteen pesos hanggang twenty-five pesos ang maliit na bigkis ng malunggay sa palengke. Ang masaklap nito, hindi pa siya fresh. So bago matapos itong aking video, gusto ko lang shout out ang aking mga kaibigan. Shout out nga pala kay Kinkin Villanueva ng Barangay Kawakayan. At shout out din sa Love Palawan, especially kay Nestor Galanza ng Pinagupitan. Maraming salamat guys at see you next video.